So guys, ang nagastos po dito sa ganitong design at fully finished na bahay na ang sukat ay 65 square meters na merong tatlong kwarto at dalawang CR. Yan nga po ang ating pag-uusapan ngayon, ang pagpapagawa ng bahay ng mag-asawang Mr. and Mrs. Mamuad. So ito po, tingnan po natin yung loob pagpasok natin ng sala. Ayan, maaliwalas po. Ito po ay sukat ay 65 square meters, tatlong kwarto po ito ha. So ito po yung sala, ayan, tingnan po natin. Maaliwalas po. Pagpasok po natin, ito po kaagad yung kanilang unang kwarto at ang kanilang isang CR. So, napakaganda. So, nakita nyo po yung setup ng bahay na ito. Palagi po natin nakikita yung design nito sa internet. So, ito po ay usong-uso at ito nga po yung unang kwarto. So, ayan o. Makita nyo, pagpasok po dito, maaliwalas po at maganda naman po ang sukat at setup. And then, ito naman po yung pangalawa. Ayan, meron po siyang double deck. Ayan, napakaganda po nung setup ng design, yung kisame. So, meron na rin po siyang mga full cabinet. And then, ito pa po yung pangalawang CR. So, ang ganda po ng pagkakagawa nito. Lahat po yan makikita natin hanggang kusina. So, ayan po, pinapakita lamang po natin yung part ng bahay nito. So, sa ganitong klaseng design, ganito po yung setup ng pagkakagawa ng bahay niya. So, ito naman po yung kanilang kusina. Ayan, meron na pong kitchen hanging cabinet. Ayan, maganda at kumpleto na. Maayos at maganda po ang pagkatrabaho. So ito nga ang tanong guys, magkano nga ba ang kabuuang nagastos dito, labor and materials? So once again, congratulations po Mr. and Mrs. Mamuad at napakaganda po ng inyong pinagawang bahay. So ito nga ayon sa details ni ma'am. Sa ganito pong sukat na 65 square meters na meron tatlong kwarto at dalawang CR. At ito nga ang napanood nating full video house tour na ito na fully finished. Ang kanya raw pong nagastos dito, lahat-lahat kabuuan, ay umabot na po ito ng 1.8 million pesos.